Mga minamahal kong kababayan, dito po sa Muntinlupa City, magandang gabi po sa inyong lahat. Well, alam nyo ako, sinabi ko naman sa inyo, nagasakit talaga yung dibdib ko makakita ng mga Pilipinong naghihirapan. Ang problema ko ngayon, alam nyo na yung nasa isip. Pero sabihin ko sa inyo, anuman ang mangyari, mahal na mahal ko ang kapwa ko Pilipino. Mahal na mahal ko ang bayan ko. Sa inyong lahat, maraming maraming salamat po sa tiwala at suporta nyo. It is an honor and pleasure to meet you this evening. Daghang salamat po.
Palakpakan naman po natin ang ating tatay!
Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin.
Ng pananalita para sa kanyang misyon at adhikain. Narito po ang ating minamahal na Tatay Digong! Palakpakan natin!
Hello! Muntinlupa, magandang gabi! Ayan, unang-una, maraming maraming salamat po sa ating tagapagpakilala. Bago ang lahat, maaari po bang palakpakan niyo ang inyong mga sarili? Yun. Siyempre, kung pinalakpakan natin ang ating mga sarili, maaari din po ba humingi ng isang dumadagongdong na palakpakan para sa Panginoon na nagbigay sa atin ng lakas, kakayahan upang tayo'y lumaban sa mga hamon ng panahon. Ah, bago ang lahat, unang-una, nagpapasalamat po tayo sa uh, katauhan ni Attorney Biyong Garing. Palakpakan po natin. At sa lahat ng kanyang mga kasamahan. Ganon din po, kasama rin po natin ang mga magigiting, ang mga masisipag na handang maglingkod sa bayan. Sa pangunguna po ng ating minamahal, Attorney Jimmy Bondoc, palakpakan po natin. Yan, palakpakan po natin. Siyempre po, ang isa rin po na paborito ni former President Rodrigo Roa Duterte, ang may pag-asa para maging senador na maglilingkod sa atin at bibigyan po tayo ng proteksyon. Attorney Rodante Marcoleta, palakpakan din po natin. Siyempre po, kasama rin po natin ang representative ng ating uh, Pastor Apollo Quiboloy, Attorney Israelito Torreon, palakpakan din po natin. Ganon din po, isa rin po na magaling na abogado, Attorney Jimmy Hinlo, palakpakan din po natin.
Yan, ganun din po. Palakpakan din po natin. Hindi man po natin kasama, kasama po natin ang kapatid ni Senator Ronald Bato de la Rosa sa katawan ni Kagawad Winky de la Rosa. At siyempre po, huwag din po natin kalimutan, ako po'y nakatayo sa inyong harapan dahil po sa isang senador na hindi napapagod sa paglilingkod, hindi tatalikod sa tuwing may dudulog, dahil ang kanyang tanging bisyo ay mag-serbisyo. Yan po ang ating Mister Malasakit, Senator Kuya Bong Go. At ay pinapaabot po ni Senator Bong Go ang kanyang taos-puso na pagpapasalamat sa mamamayan ng bayan ng Muntinlupa sa lahat ng inyong walang sawang suporta sa kanya bilang senador, lalong-lalo na rin po sa kanya mga programa kagaya po ng Malasakit Center. Tanong ko lamang po, may natulungan na po ba rito ng Malasakit Center?
Yes!
Yan, kayo po ang patunay na totoo ang programa ng pamahalaan para sa mamamayan. Alam niyo po ba na may akda na yan, ang author at sponsor ng naturang batas, walang iba ang ating Mister Malasakit, Senator Kuya Bong Go. And of course, si Senator Bong Go rin po ang nagpapanukala sa pagpaparami ng mga Super Health Center at Regional Specialty Center. Layunin po na ipalapit po ang mga serbisyong medikal para sa mga Pilipino, lalong-lalo na po yung mga malalayo at sa mga liblib na bayan. Si Senator Bong Go rin po, sa ating mga anak na nandito, hinihikayat ni Senator Bong Go to get into sports, stay away from drugs. Ah, kayong mga anak, kailangan po ninyo mag-aral ng mabuti dahil kayo po ay magiging kinabukasan ng ating bayan. At huwag po ninyo kalimutan, mahalin din po ninyo ang inyong mga magulang. At si Senator Bong Go ay may maiksing mensahe po para sa atin sa pamagitan po ng video message. Ngayon, tanungin ko lang po ba kayo, handa na po ba kayo pakinggan? Sige po, hindi ko nahahabaan pa, mga minamahal nating kababayan, ating pong pakinggan ang mensahe mula po sa isang senador na ang tanging bisyo ay more serbisyo. Ang ating kuya sa Senado. Pakinggan po natin ang mensahe mula kay Mister Malasakit, number twenty-eight, Senator Kuya Bong Go.
Dahil sa malasakit, mas nailapit ni Senator Bong Go ang medical assistance, primary health services at specialized care para sa ating mga kababayan.
Congressman Attorney Ron- Rodante Marcoleta. Ang sabi nga, kay Marcoleta, may pag-asa. Mga kababayan, palakpakan natin si Congressman Marcoleta.
Palakpakan po natin!
Isang simangot.
Seryosong tao to, tapat kong magtrabaho, parang Miriam Santiago.
Magandang gabi po sa ating lahat, sa inyo pong uh, na dumalo sa gabing ito. Salamat po sa inyo. Kahit na marami po kayong gawain ay nagkita-kita tayo. Isang napakalaking karangalan po na makita namin kayong lahat ngayon. Nandito rin po yung aking mga kasama sa P D P Laban, si Attorney Bondoc, kumakandidato ring uh, senador ng ating bansa. Si Attorney J B Hinlo, kasama ko rin sa P D P Laban, makandidatong senador. Mga representatives po ni Pastor Quiboloy, si Attorney Torreon nandito. Representative po ni uh, Senator Bato, ang kanyang kapatid. Ang uh, representative po pala ni uh, Senator Bong Go, si, si Tatay Digong. <laughs> Marami po akong itatanong sa inyo. Sasamantalahin ko po ang pagkakataon sapagkat nandito kayong lahat. Mura po ba ang bilihin ngayon? Mura po ba ang bigas? Maginhawa po ba ang ating buhay ngayon? Napakamura po ba ng kuryente ngayon? Baka naman ang gamot, napakamura po. Eh yun pong pagpapa-ospital, murang-mura po, hindi po ba? Nakakalakad po ba kayo sa gabi ngayon na hindi natatakot? Ang mga kriminal po'y kumonti po ba ngayon? Nawala po ba yung mga baha? Gumanda po ba yung traffic natin? Alam po ninyo kung bakit ko tinatanong sa inyo ito? Sapagkat sa lahat po ng mga lugar na pinupuntahan namin, ito pong kahirapan ng ating bansa ang palagi pong isinusumbong sa amin. Ang sabi ko naman po sa kanila, nagkaganito po tayo dahil sa mahabang panahon, hindi po ninyo masyadong pinili yung mga senador na inyong ibinoto.